Gusto mo na bang matutong magmaneho? Pero wala ka pang lisensya? Simulan muna sa student permit. Alam mo bang hindi ka pwedeng mag-aral magmaneho sa kalsada kung wala kang student permit mula sa LTO? Para kanino nga ba ang student permit? At para saan ito? Alamin natin ang lahat ng dapat mong malaman bago ka mag-apply. Ang student permit ay isang dokumentong ibinibigay ng LTO sa mga individual na gustong matutong magmaneho. Pinapayagan ka nitong mag-practice magmaneho sa kalsada, pero kasama dapat ang isang lisensyadong driver bilang iyong gabay. Hindi ito lisensya para magmaneho mag-isa, kundi isang pansamantalang pahintulot habang naghahanda ka para sa iyong non-professional or professional driver's license. Ito ang unang hakbang sa pagkakaroon ng driver's license, ang pagkuha ng student permit. Pero paano ba ito kunin at para saan lang ito? Kung plano mong magmaneho ng motorsiklo o sasakyan, huwag mo munang laktawan ang student permit. Ito ang iyong ticket para makapag-aral sa legal na paraan. Hindi ka pa pwedeng mag-drive mag-isa, pero pwede ka nang magsimula sa ilalim ng gabay. Alamin kung paano ka makakakuha ng student permit.